Pebrero 1 at nandito po tayo sa tahanan ni Kuyang Maximiano Dullas dito po sa Barangay San Rafael. Magandang hapon, Tatang.
Maganda nga din po, sir.
Opo. At magtatanong lamang po kami, Tatay, hinggil po doon sa ilang usapin sa Damayan ng OSCA. Ano po?
Opo.
Nababanggit po kasi na nakagamit daw po kayo ng pera ng Damayan ng OSCA.
Opo.
Opo, at nagkakahalaga po sa mahigit 200,000.
200 lang po nasa record ko kasi.
Opo, 200,000 po.
Opo.
Opo. Kailan po ninyo nagamit po yung pera?
Noong pong na-mild stroke po ako.
Na milestone po kayo.
Opo.
Kailan po yun, Tatay?
June 2022, 2022, sir. June 2022.
June 2022. Opo. So, kayo po'y na-ospital.
Opo.
Saan po?
Kay Dr. Laurenti sa Wesleyan, sir.
Sa Wesleyan.
Yes, sir.
Opo. At nakikita ko nga po, parang hirap pa nyong pang iangat yung isang
Hindi pa, sir. Hindi mahirap pa, sir.
kamay. Ayan, ayan.
Maski yung paglakad ko, sir.
Nakabaksak na. So, yung pong pera na yon ay collection po ba yon ng Damayan?
Opo. Opo.
Natatandaan niyo anong mga panahon na collection po yon?
Ay, nasa record ko po yun.
Nasa record.
Opo.
Yung po ba yung nasa columnar book na sinasabi po ni Ate Luz Biminda?
Opo. Opo.
Opo. So, ito po ay inamin nyo na rin po, no, sa kay Ate Eugenia Gragasin.
Opo.
At nabanggit nga po na babayaran daw po ninyo. Tama po?
O, papalitan ko po yun.
Opo. At may sinasabing Disyembre Ajis ay makapagbibigay na po kayo. Pero parang hindi po ata natuloy.
Hindi ko po maintindihan kasi yung motor ko eh, para may paunang bayad ko po.
So isasanlaan nyo, bebenta po ninyo yung motor nyo?
Ibebenta po. TMX na Honda po yun, 155.
Opo. Para meron po kayong maiabot.
Opo.
So, hinahanapan po ninyo ng buyer itong
Opo. Eh, sinabi ko rin po sa opisina, sumulat ako sa kanila kung sino po ang makakakuha, eh, kunin na lang sa halagang 40,000.
40,000.
Opo.
Binebenta po ninyo ng 40,000.
Opo.
So, panimulang hulog po ninyo dun sa nagamit.
Opo. Hindi ko naman po, kung ano, tatalikuran yun eh. Babayaran ko po yun.
Babayaran po ninyo.
Opo.
Opo. Bukod po dun sa Perang nagamit ninyo na hinihintay na maisaoli nyo, meron pa bang ibang kaperahan ang damayan ng OSCA?
Ang alam ko po, meron pa po sa town call na magkakalaga ng 30,000.
Ayun.
At saka sa land bank, eh, 10,000.
Dalawa po ang bangko ninyo.
Opo.
Land Bank at yung isa po,
Town call po.
Town Call. Tatay, ano po ang inyong katungkulan sa damayan ng OSCA?
Vice President po.
Tatanong ko nga po, eh, bakit po kayo ang humahawak ng koleksyon?
Noon po kasing treasurera si Pangulong Minda, naoperahan po, itinurn over po kay Kumare Ine. Noon pong hindi na po kayang humawak ng pera si Kumare Ine dahil takot nga siya sa COVID, itinurn over po sa akin.
Opo. Ayun. So, alam po ng iba pang mga opisyales na kayo na ang mahawak ng pera.
Ako po ang naging treasurero. Opo.
Pwede po malaman kailan po kayo nagsimulang humawak ng pondo ng samahan?
Mga 2021 po siguro yun.
2021. At kailan nga po uli kayo na ospital?
Noong 2022 po.
2022, buwan po ng
June po noon.
June. Opo. Eh, nung na-hospital po kayo, sino na po umawak ng pera?
Ako pa rin po.
Ah, kayo pa rin.
Kaya nagastos ko po yung pera na yun.
Ah, so sa panahon nung kayo nasa ospital, may pumapasok pa rin mga koleksyon.
Ay, hindi ko na po alam, sir.
Ah, hindi mo na alam. Basta hawak-hawak mo yung pera na yon.
Ay, sir.
Oh. So, hindi nyo na alam kung sino na yung tumatanggap ng mga remittance sa opisina.
Hindi na, sir.
Baka meron po kayong nais sabihin sa mga kaanak ng mga kasaping namatay na naghihintay po ng na sila'y makakuha ng benepisyo. Sige po, tatay. Kausapin niyo po sila.
Sa mga namatayan po, kumari lang po ay paghihintay lang po itong tinititinda kong motor at siya pong ipambaon kong bayad sa opisina.